Naray ko'y chika ba. Kanang ganina ba, naglakaw ko sa kuan, naghatod ko sa akong amiga, tapos gihatod na ko siya, tapos niuli ko. Ako na lang isa naglakaw pagpadung uli. So na ako'y nakasugat nga manag-uyab sa duha, Pilipina niya, ambot sa Egyptian nila na ibang lahi niya. Karon kay ang katong iyahang uyab nagsigig tan-aw sa kuha. Tapos ang babae naka-detect siya nga ang iyang uyab nagsigig tan-aw sa kuha. So kanang iyang gitipas og laing dan imbis nga magkakuyog unta mig lakaw ato nila. So ang babae, gitipas niya og laing dalan ang katong lalaki para siguro dili siya magsigtan-aw inana, gitipas niya og laing dan. So ako sad ni diretso ra sad ko ana. Nya moadto man ta ko kanang grocery kay mag-grocery ko niya. Dayon kay pag adto na ko dito, sarado naman. So nibalik ko sa akong agi. Muuli na lang ko sa akong gipuy ano sa building. Tapos ang pag adto na ko, pag uli na ko, sus, nakatawa ko kay imbis ang katong babae gilikay-likay niya <laughs> ang iyang uyab nga dili makita sa ko ug dili sila tan-aw. Imbis iyahang gilikay, noon sa man hinuong hitabua nga kauban man day mig building, I mean, usar mig building. So nagkasugat mi didto, sila ni agi sa lain nga entrance, ako pod diri pod ni agi sa lain nga entrance. So ang kuan sitwasyon, so nagkasugat hinuon mi hinuon. Nya dayon nagatang mi sa elevator na kanang moadto sa ground floor. So ang katong lalaki, mura gud siya na siya kay tan-aw niya, hala, siguro ni ana to siya sa kagalingon, hala, ka building din niya ana ba. <laughs> No, yung nagkasugat hinuon mi. Ang babae kay suko lagi kaayo siya, kanang iyang nawong ba kay suko kayo ba, kanang lagot kaayo ba inana. Imbis giunsa na niya, nakatawa ko, nahimuot ko kay imbis giunsa na niya ang iyang lalaki nga dili mo makakita sa ako ah, na nagsugat na hinuon mi, nagkahibaw ana hinuon mi nga parehas mig building. Unya nagkadungan ba jud mi og sakay sa elevator. Unya na kuan ba jud ko ang lalaki na sa akong luyo niya, ako na siyang tubangan. <laughs> Nakatawa ko, oh my God. Imbis nga iyahang gilikay-likay tong iyahang uyab sa ako ah, gitipas niya laing daan. Wala ay noon. Ako sa niadto sa grocery, timing kay sirado ang grocery. Siya sad mausay pagkuan nila, sus, timing eh nagkasugat hinuon mi. Ay, nagdungan hinuon mig huwat sa elevator noon moadto sa ground floor. Tapos pag adto sa ground floor di nagkasabay hinuon mig adto hinuon. Tawa jud sa babae niya. Ang babae kay muro na kay nawong kay Lagot ako siya sa tanan ba. Niya ang lalaki kay heart heart tong mata niya. <laughs> Niya ang babae kay suko na kaayo. Wala katiha. Katawa na, no. <laughs> Bisag unsa niya likay-likay, ang ending nagsugat ra gyud mi. <laughs> Gihapon. Ang nagsabay pa gyud sa elevator, so maayo kaayo. <laughs> Mao ra to siya.